Hello, hello, good morning sa Pilipinas and good night dire sa Kuwait. So, naa diay ta ron sa Kuwait, mga guys. Ano pala yung kukunin ko dito? So, mag-ano ako, maglalagay ako ng ointment sa skin ko. So, kaka-out lang po ng katulong nyo dito. <laughs> Is on just fall in love again. Love me with all of your heart as I wonder. Quick! I know your arms in the morning star. How can you touch me in the pouring rain? In the moment that you've wonderful for me, and you give in your arms again. Come to me, I'm a submarine, and let me know when your love. How deep is your love? Is your love how deep? Ba't ang hina? 'Cause we're living in the world of fool, breaking us down. How great is our God? Sing to me, how great is our God. Alam niyo ba guys, napakahirap maging isang katulong.
I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart? I can open your eyes in this far of feeling, soaring, thunder, revealing, and a magic carpet ride, a whole new world. Hi! So live muna yung katulong nyo. Cut out ko lang, alam niyo ba yung oras dito is, huh? twelve twenty-five ng gabi. twelve twenty-five ng gabi dito. So, nag-out ako three. Natapos ako sa trabaho ko is eleven half. Just give me a reason, just a little bit to know. Pwede naman na kayo mag-comment. It's the second one it broken, just bend, but we can learn to love again. So may kasama pa ako. Hindi pa siya nakapag-out. twelve na ng gabi. twelve fifty-six A M na. Hindi pa siya nakapag-out. Doon pa siya sa taas. Busy pa siya. Nag-ano pa siya, naghuhugas ng pinggan, maglilinis, magtatapon pa yun ng basura. Yan ang buhay natin. Buhay katulong, no? Buhay katulong ng isa, buhay. Alam niyo yung buhay, ha? Buhay katulong. Ano naman talaga ang ano eh. Kahit na mahirap, Kahit na mahirap yung trabaho, isipin nyo, from seven A M, nag-start ka ng trabaho. Tapos matapos yung trabaho mo, eleven. eleven half. Saan kaya yung mga trabaho kinuha, no? Ba't walang tapos-tapos? Hindi ba, hindi madaling matapos yung trabaho talaga. Kasi, tawag dito, tawag doon, ganun. Tapos mananakit na yung balakang mo. Yung may ginagawa ka pang trabaho, tapos tatawagin ka, di ba? Kaya ang kailangan mo lang talaga is pinakamahabang pasensya. Yun lang talaga yung ano, yun lang talaga yung dapat. Mahabang pasensya. Kasi kapag mag-abroad ka, tapos yung pasensya mo is ganun lang ka-short, hindi ka magtatagal, talagang uwi ka ng agency. Kaya, isa lang masasabi ko na ano, um, kapag may plano kayong mag-abroad, dapat habaan yung pasensya yun, pasensya niyo. Pasensya niyo na <coughs> kasi di natin ano eh, anong tawag nito? Grabe. Una pa, nung una pa lang dating ko dito, parang okay lang naman. Parang napaka-easy lang ng trabaho. Kasi nga, kailangan mo uh, mag-observe ka pa, tas yung trabaho binibigay nila sa'yo is parang kunti lang. Tas isi, isipin mo talaga na, ganito lang pala yung, ganito lang pala yung trabaho dito. Like, napaka-easy. Ganun, ganun, lalo na kapag, ano, lalo na kapag, ano ka na sa trabaho. Anong tawag dun? Kapag may alam ka na sa trabaho, ganun. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. We have on one side of a lifetime that I just can't exist. So, ito yung trabaho ko sa umaga. Ba't hindi pa nag-out tong kasama ko eh? twelve fifty, twelve twenty-nine na.
So, kanina, napaka-busy ko talaga. Tingnan niyo yung kamay ko. Oh. Ito yung kamay ng katulong. Maraming sugat. Hi, Hadia Mulatudi. Hadia, hi! So, ito yung kamay natin ng katulong. Oh, kita nyo yan? Kapag katulong, magkasugat-sugat na talaga yung kamay natin. Dami na kong, madami na yung sugat sa kamay ko. Oh. Ito. Grabe yung sugat, guys. Ito. Napaka-painful kapag mabasa ng tubig. Grabe yung sakit. Grabe talaga. Tsaka hindi lang yung sugat yung naangkin natin. Oh, yan. Yan, sugat yan. Maliit lang yan, pero ang sakit kapag mabasa ng tubig. Tsaka napaka-dry na din ng kamay ko. Tingnan nyo man naman. Napaka-dry na ng kamay ko. Tapos may ano pa ako, parang mga ska, uh, makate na sa paa. Mga ganun. Kaya kapag pumasok ka bilang isang katulong, walang, dapat hindi ka maarte, hindi ka mapili sa trabaho. Eh ako nga, ilang palapag yung nililinis ko from first floor, ah, sa, sa ground floor, maglilinis ako ng isang bathroom. Ground floor. Nililinis ko yan, ha? Ground, <laughs> from ground floor, first floor. Sa first floor, maraming kwarto yung inano ko, maraming kwarto yung nililinis ko. Kasi dyan sila nat natutulog, dyan sila, dyan sila nakatambay sa first floor. Tapos sa second floor, nililinis ko din yon. Pagkatapos, doon naman ako sa third floor. Ay, sakit na ng likod ko. Naghahanap ako ng ano. Hello, Hadia mo Mulatude? Mulatode. Hi! So, kaunting ano lang tayo. Kaunting live lang. No? Hadia, hello Hadia. Quick live lang tayo, guys. Quick live lang, quick live.
Grabe no, kapag maano talaga. Maraming nagtatanong sa akin, bakit daw ako nag-abroad? Eh, wala pa daw akong sariling pamilya. Um, yun nga, dalagita. Hindi naman natin matatawag na dalagita. Pero syempre, wala pang sariling anak, wala pang sariling pamilya talaga. So, yun nga, di ba? Parang napakatapang ko kasi pumunta ako sa lugar na walang kasiguraduhan. Pumunta ako sa lugar na ako lang mag-isang lumaban. Ka! Giniginaw na ako. Yung kasama ko hindi pa dumating. Hindi pa nag-out yung kasama ko. twelve thirty-three na. So, ito pala yung higaan ko. Yan. Pasensya na po. Ay, go. Oh, her eyes, her eyes, you could stop and I spend my time. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know. When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing. Sa bawat pintig ng puso ay dama ko, bahagi ka ng buhay ko. Hindi maawat ang puso sa lukso ng at... Paano ba yung heart? Hello, Ernesto Tidong. Hello.
So, ilang minutes na lang mag-stop na yung live natin kasi kailangan na nating matulog. twelve thirty-five na ng madaling araw. So, good morning Pilipinas and good night dito. Di pa kasi dumating yung kasama ko. Baka may dalang pagkain. <laughs> Hello Ernesto. Baka may dalang pagkain yung kasama ko. So, kailangan ko muna siyang hintayin ng siguro mga ten minutes. So, after ten minutes, kailangan na, kailangan ko nang i-stop tong live. 'Cause there is no guarantee that this life is easy. When my heart is falling apart when there's no... Grabe talaga sakit. Pahingi jacket, idol. Jacket? Ano? Pahingi jacket. Hindi ko alam mag ano, hindi ko alam maglagay ng jacket. <laughs> Paano ba maglagay ng jacket? Um, teka lang ha. Ernesto, eh kasi matagal na, matagal na akong nag-ano. Ngayon pa lang ako nakapag-live talaga. Ngayon pa ako nakapag-live ulit. Nakalimutan ko pa na mag- magbigay ng jacket. Ano dapat kong gawin dito? So, pipindutin ko yung pangalan mo siguro. Tapos, ano? Ano to? Can manage. Paano to? Ano na lang kita? Um, bibisitahin ko na lang bahay mo, ha? <laughs> Huwag mo po. Okay. Okay. Can review and remove. <laughs> Saan ka pa ba ngayon, Ernesto? Nasa Pinas ka po ba? Ang aga mo naman atang na ano, ang aga mo naman atang nagising.
Ba't ang aga mong nagising? <laughs> I-ano ko na lang yung bahay mo. Okay? Uh, bibisitahin ko na lang yung bahay mo. Kasi saglit lang din naman ako nag... Yung oras dito is twelve thirty-eight. Baka mga twelve forty mag-stop na yung live ko kasi matutulog na rin ako. Kailangan ko nang matulog kasi bukas trabaho na naman yung katulong nyo. So another kuskus na naman bukas, di ba? Isipin nyo sa isipin nyo sa sa dalawang taon, sa dalawang sa loob ng dalawang taon, na yan lang yung daily routine namin, like matulog, maligo, tapos magtrabaho ulit. May sumabog sa bathroom. Wala namang ano. Tapos magtrabaho ulit. Tapos yung trabaho mo is napakahabang oras. If I should be I So, sige na, mag-stop na ako ng live. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe ha. Tsaka ikaw, Ernesto, bisitahin na lang kita. Bye-bye!